So ayun, good morning mga kapab. Ito yung ginagawa naming aluminum decor. Ayan. Ito yung update sa ating ginagawa, no? Kukunti na lang yung ating balanse. Yun, nangangalati na tayo sa ating mga na-assemble. So ito yung welding natin, ayan. Pakita mo ito to. Yan yung ating welding mga kapab, ayan. Ganyan lang yung lapad ng ating mga taking. Yo. Ah, so ngayon mga kapab, bago tayo lumisan kasi malapit na yung huling araw natin dito sa company, no, kasi lipat muna tayo ng ano, ng trabaho. So ipapakita ko sa inyo yung proseso natin, no, kung paano ba uh, ginagamit yung gantong klase ng welding, yung aluminum welding. Ito po yung welding natin mga kapab. Ayan. K two T I G welding na A C D C. Yan po yung ginagamit natin. Ayan. Dito to. Oh, ngayon mga kapab, papakita ko sa inyo kung paano nga ba natin ito ginagamit, no? Ito yung handle ng ating T I G na aluminum. Ayan. Ipapakita ko sa inyo ng bagay, i-demo ko lang ng konti paano natin ginagamit itong aluminum welding. So ayan, meron tayong sample dito. O, kailangan walang pintura yung pag-welding natin, no? Kasi masira na itong ano na to. Kapag meron siyang na, na kahit konting pintura, eh nasisira na yung hinang ng ating aluminum welding. O, kaya dapat malinis na malinis yung pag-welding natin. Ngayon, uh, bibigyan ko lang kayo ng konting sample. Kuha tayo ng filler. Yan. Ito yung filler na ginagamit natin sa aluminum. So, two point four yung laki niya. Ayan. So, ganito siya mga kapag mag-function, no? So, pag pinindot natin itong handle, kailangan antayin na natin, antayin muna natin mag-melt yung surface kung saan tayo mag-uumpisa. Kailangan itong dalawang side na to, mag-melt muna siya bago natin lagyan ng filler. Para sa ganun, lalapat ng maganda yung ating filler, no? Kaya papakita ko sa inyo. So, mga kapag mapapansin nyo, kailangan muna natin pag-melt yung starting point. Yan. Tapos, maglalagay muna tayo ng spot weld. Yan. Yan. Mapapansin nyo mga kapag, maglalagay muna tayo ng spot weld kung saan tayo mag-uumpisa. Uh, kailangan muna natin pantayan dyan na siguradong may kapit sila kabilaan. No? Ganun yung unang proseso natin. Lalagyan muna natin ng isa na nakasentro o nakakita dun sa pag-welding natin. Para pag tumakbo na yung ating welding, eh, parehas may kapit at maganda yung penetration. So, tuloy natin.
Ayan, so ganyan magiging itsura ng uh, aluminum welding mga kapab. Ayan. So yun mga kapab, sana kahit paano meron kayo nakuha idea sa ating short videos, no? So yun lang, maraming salamat. God bless sa you guys.